Ano kaya itatawag dito sa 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 ano, sa administration senatorial slate?
Oo.
Baka pwedeng tumulong dito si Alan German 'no? Usually 'di ba may may tawag yan, eh, 'di ba yung parang dati, ah, Otso Diretso hindi yung yung nauna pa yung Go, Genuine Genuine Opposition.
Oo. Otso Diretso, 'di ba yung mga gano'n? Oo.
Parang ano naman 'to 'no, ah, ang hirap yatang sabihin na mga senador para sa bagong Pilipinas 'no, kasi puro lumang mukha 'to.
Oo.
<chuckles> Parang papaano mo i-ano yung yung brand ng bagong Pilipinas, papaano mo ididikit sa pagmumukha ng mga 'to, wala akong makitang bago rito, puro mga kara- karamihan dito trapo, eh.
Oo. Sabi pa Sabi pa naman na pa naman 'yan, oo, grabe naman 'yan.
Hmm.
Kanina ayaw mong tawaging gano'n yung yung ilang senador, eh, tapos ngayon, eh, sasabihin mo trapo lahat 'yan, oo.
Uy, sinabi ko sabi ko ano, marami sa kanila trapo, hindi naman lahat.
Ah, ayan, ayan.
Mm, hindi naman lahat, oo, may mga okey naman dito.
<chuckles> <unintelligible> Oo. Pero ano kayang brand ang itatawag diyan? Lalo na sabi ni President Bongbong Marcos, ito ay isang yung binubuo namin is an ideological unity. Oh.
<chuckles> Sorry <laughs> Sorry.
Ah? Oo, ideal ideological ang basehan 'no, mm.
Anong anong ideology rito?
Oh.
Parang hindi parang ano, ah, hindi ko matahi, eh.
Hindi, sinasabi ko lang naman yung sinabi ni President Bongbong. 'Di ba?
Hindi, pero sikapin natin, papaano ba tatahiin 'to? Hindi ko mai- maisip, eh.
<chuckles> Eh, ganyan naman ang mga ruling coalition, 'di ba? Halo-halo kung sino-sino. Hmm.
Hmm, ganun ba?
Hmm, reflection 'yan ng ating political system, 'di ba? Tingnan mo naman yung last election twenty twenty-two, ang daming mga senador, ang daming mga senador, presidential election 'yan, ah, ang daming mga senador na tumakbo 'no, ay nasa slate ng iba't ibang presidente.
Hmm, ganun ba?
Mai-imagine mo ba yun sa ibang bansa? Kahit yung kahit kahit yung mga pink gano'n, eh, kumuha sila ng ibang mga kandidato na nandun sa slate ng ibang presidential candidate, 'di ba?
Ah.
Dahil yun yung praktikal. Yun yung prak-
Hindi, iniisip ko kasi, iniisip ko kunwari ano lang, ah, not even ideology, eh, siguro parang isang ano lang, isang baseline principle lang, kunwari good governance.
Hmm.
Even that baka mahirap gawing pantahi, eh, kasi kung merong bahid ng korapsyon yung iba, 'di ba? Parang ang hirap yata itahi dun yun, eh.
Oh, definitely, definitely. Siguro one of these balikan natin yung nangyari ng twenty twenty-two, ah.
O kaya
Sino ba yung mga dala ng mga presidentiable na mga senatorial candidates na naghalo-halo din sa ibang presidential candidates?
Hmm.
Dahil nakalimutan ko na, eh, pero kuwan yun, eh, ah
Hmm, mm. May may chart ako niyan dati, may chart ako, eh, yung overlaps, oo.
Oo. Oo, dahil tapos tingnan natin nasaan na sila ngayon. Nasaan na itong mga gano'n.
Hmm.
Siguro bago itong midterm gawin natin 'yon, pasadahan natin 'no.
Ang sigurado ako hindi pwedeng o
Ano yung ano yung historical record nitong mga senador na ito in terms of political alliances, ah.
Oo nga, eh. Hindi rin naman pwedeng gamitin na pangtahi yung idea ng meritocracy. Kasi parang Hindi yata oo, hindi yata bagay sa iba yun.
Halimbawa isang kasama isang kasama diyan sa slate ng, ah, ni Bongbong na kay PNoy, tapos na kay Digong, 'no? Ah, hindi lang sa Senate slate kundi sa cabinet. Tapos ngayon patalon kay kay P B B M, 'no? Eh, in so short a time, ah, nakatatlong talon. Hindi ko sinasabing masama 'yan, ah, hindi ko sinasabing gano'n, ah.
Mm. May naalala na naman ako, eh.
Hmm.
<chuckles> Pero wala yata siya sa posisyon ngayon although may mga pulitiko kasi dati oo, kilalang kilalang-kilala niya 'yan.
Hmm.
Gloria.
Hmm.
Nag nag-Noynoy.
Hmm.
Hindi lang siya nakaporma kay ano, kay Duterte.
Hmm. Tapos ngayon ngayon na kay B B M.
Pero grabe yun. Yata ngayon, I'm not sure, ah. Bubulong ko sa inyo mamaya basta merong letter O sa pangalan niya, O.
<chuckles>
<giggles> Hindi kasi natawa ako ro'n sobrang defender ni ano yun, ni Gloria Arroyo.
<unintelligible>
Tapos hindi pa kayo 'di ba nag-oath taking si si PNoy nung ano, ah, June thirty, twenty ten.
Oo. Oo. Oh.
Kino-cover ko yun, eh. Nandun ako sa Malacañang.
Oh, nandun nandun din siya.
Hindi pa bumabalik si si PNoy from Quirino Grandstand, nandun na siya. Sabi ko, "Ang bilis tumalon nito grabe, ah.
<laughs>
Ano 'to nag-teleport?"
<laughs>
Tapos kung papaano niya i-praise si Gloria nun, ganun din niya i-praise si ano, si si PNoy. Pero I I heard hindi siya nakaporma kay Duterte. Pero tanggap naman niya yung pagiging balimbing niya.
Hmm.
Ang ang reason na binabanggit niya lagi, nakausap ko na siya about this, eh. Sabi niya, "Sa local kasi walang pakialam ang mga tao kung balimbing ka o hindi, eh. Di ka kailangan mag-deliver ka, eh, mag-deliver ka talaga ng ano, eh, proyekto, eh."
'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? Oo, oo. Eh, 'di naman ako perpekto, 'no, pero <laughs> pero 'yan naman yung mga minimums na hindi ko gagawin.
Hmm.
<chuckles>
Yung ano?
Yung, ah, patalon-talon.
Yung patalon-talon?
<chuckles> Oo, yung aking ideology makakamatayan ko na yun.
Oo. Ah, okey. So dun sa
Siguro may mga siguro may mga moments na katulad ng sinasabi ni Trillanes na merong existential crisis, from within and without, na pwede kang magkaroon ng mga tactical options, mga lesser evil. Kahit yung evil, lesser evil is still evil, 'no? Kung talaga pwede kang pwede mo i-consider 'yan. Pero ikaw personally, magbabago ka ng political positioning, magbabago ka ng ideology, medyo mahirap.
May mga ba ba mahirap ba yun? May mga gano'ng gumagawa naman, 'di ba?
Kung ideology, ah, kung ideological ang basehan mo, yung tunay na ideology, ah, hindi yung ideology na pang slate lang, 'no.
Parang all your Hmm.
Di ka ha ha habang nakakatuwa nga yan, eh, nung nagbabiyahe ako sa Latin America nung nasa trade unions ako. Makikita mo yung mga political party ro'n, eh, tinatra- pinapasa talaga, eh. Hindi pinapasa yung posisyon, pinapasa yung pagiging miyembro ng isang partido sa kanilang mga anak at mga apo.
Mm, oo, totoo yan.
Dahil ang batayan nila ay prinsipyo, bisyon, 'no?
Mm.
Yun yung kanilang components ng ideology, tools of analysis 'no, et cetera. So, parang parang nakakapanliit na yung bansang katulad natin, yung yung ganyang klase parang pagpapalit lang ng t-shirt o toothbrush, 'di ba?
Mm, totoo yan.
Yun yung mga Pero tapos hindi mo naman hindi mo naman pwedeng sabihin na itong mga bansang ito ay mas maunlad sa'tin.
Ang proble
Halos parehas din lang naman natin sila, pero yung political loyalty, yung ideological mooring ay ay hindi basta-bastang isinusuko.
Ang sagot diyan kasi
Siguro maunawaan natin maunawaan natin sa Europe yan, eh. Dahil medyo develop na yung kanilang, ah, citizenship. Develop na yung kanilang, ah, political culture, 'di ba?
Mm.
Develop na yung kanilang, ah, yung interplay ng economy at saka ng politics. Pero sa Latin America halos kasing level natin 'yan, pero malalim yung kuwan, ah, malalim yung, ah, political at saka ideological commitment. Kaya makakakita ka ng isang bansang katulad ng Brazil, na kasing katulad lang natin, 'di ba? Pero ang ruling party is a labor party. Or makakakita ka ng bansa katulad sa Uruguay or even sa Chile na hindi naman malayo sa atin economically, pero makikita mo yung mga leaders ay galing sa karaniwang tao.
Mm.
At definitely walang mga dynasty.
Eh, dito kasi, ah, we didn't make, um, an earnest effort to really institutionalize our political parties.
Hmm.
'Di ba? Isa yan sa mga kasalanan din actually ni Marcos, 'di ba? Lalong nasira yung ating political party system. Tapos in-encourage naman, ah, post-Marcos yung multi-party system. Tapos hangga't nagkawatak-watak na, kahit sino pwede magtayo ng partido, madaling tumalon. Eto naman, ah, in fairness lang, ah, meron pa ring mangilang-ilang partido na very consistent sa kanilang ideolohiya, 'no? Usually yung mga kaliwa yan, 'no? Tapos, ah, Akbayan, 'di ba? Very consistent kayo. Hindi naman kayo pipili kunwari ng kunwari, si Llamas ambisyoso, gusto kong tumakbong presidente, eh, dadaan sa proseso yan, 'di ba?
Oh, walang walang susuporta diyan.
Hindi, sure ako dun, walang susuporta. Pero ang sinasabi ko na example, kunwari nagising isang umaga, "Uy, gusto ko lang maging presidente."
<laughs> <chuckles>
Kumbaga naambunan ng messianic complex, hindi pwedeng ano yan, 'di ba?
Oh.
Biglang sasabihin ko tatakbo ako, dadaan sa proseso, 'di ba?
Oo.
Usually kasi may tinatawag na party si- discipline, 'di ba? Party position sa mga iba't ibang issues, pero hindi lahat sinusunod yan, eh, 'di ba?
Yun.
Hmm.
Eto joke 'to, eh, yung mga nakikita nating mga alliances na ngayon 'no. Ito pala bilang panghuli, I hope panghuli na 'to 'no, pero tingin ko hindi pa. Kung sa kung sakali lang, ah, eto bang binubuong, ah, administration slate, would this be enough to actually score it twelve zero sa twenty twenty-five? Especially kung pupuntahan naman natin yung binubuo nung kabila, nung Duterte slate.
Well, with the present listing, 'no, paano pwede pang magbago yan, eh. With the present listing, tingin ko hindi. Tingin ko hindi, 'no, ah, oo.
Hindi kaya, hindi kaya.
Ah, tingin ko dalawa o tatlo diyan vulnerable. Kahit mismo yung presidential sister si Imee, kahit Marcos yung kanyang apelyido, 'no, medyo nandun siya, bumababa siya, eh.
Hmm.
Parang dumadausdos siya papunta dun sa last four, eh, 'no?
Pero matagal pa, eh, marami pa pwedeng mangyari.
Yeah. Oo nga, ta pwede pa siyang mag mapunta dun sa last one, 'no? <chuckles> Ibig sabihin, pwedeng yung mangyari ay hindi siya umakyat, pwedeng patuloy pa siyang bumaba.
Hmm.
Lalo na kung yung ganyan yung kanyang political positioning. Neither here nor there, namamangka sa dalawang ilog, 'no? Eh, ay kahit papaano ayaw din ng mga botante yan, eh, 'no? Kaya at dahil marami ring galit sa kanya, ah, ah, ayaw naman nila ipakita na divided yung Marcos kaya kukunin siya tactically. Pero hindi necessarily na ipapanalo siya.
Ibig sabihin pwede siya ilaglag at the last minute.
Yes. Paano paano kuwan, eh, imaginin mo kung yung isang Marcos ay nasa kabilang slate. Hindi maganda ang imagery.
Mm.
So kunin mo na, 'no? Kunin mo na, at least sa kampanya ang itsura ay united yung mga Marcos, 'di ba?
Unity.
Pero hindi necessarily siya na ipapanalo.
Mm. Sino ba malaka mm.
Dahil fifteen percent naman kasi diyan nanggagaling sa incumbent, eh, hindi lang sa botante, 'di ba? Ibig sabihin ng fifteen, twenty percent diyan yung nanggagaling dun sa mga institusyon na kontrolado ng incumbent.
Mm.
Element din yan ng special operations, element din yan ng resources, element din yan ng networking, 'no?
Oh.
So siguro mga seventy, eighty percent ay dahil sa mga botante. Pero meron kang mga twenty percent na dahil dun sa, ah, pagiging incumbent. At baka yun ay duda ko kung yun ay ibibigay sa presidential sister, kahit kasama siya sa slate.
Oo, okey. Buti binanggit niyo 'yan 'no, kasi minsan 'pag iniisip ng mga tao, 'pag kumampi ka tinit kaya ako nakatingin sa gilid tinitingnan ko yung ano, yung mga pangalan 'no. Um, usually kaya akala nila 'pag part ka ng isang slate, todo yung suporta sa'yo ng slate 'no, not necessarily, eh. Kasi sa sistema ng pag-elect natin ng mga senador, kahit part 'yan, dose na 'yan ng isang slate, magkakalaban 'yan technically.
Lalo na yung sa dulo.
Magka oo, lalo sa dulo.
'No?
Kumbaga yung eight to twelve delikado yun.
Oo. Mm.
'Yan. You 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 would want to be in the top four para medyo safe ka. Minsan nga nasa first four ka nalalaglag ka pa, eh, 'di ba? 'Pag inoperate ka at the last minute. Yung sinasabi niyong dalawang ha?
Parang si Co Parang si Koko Pimentel, nandun siya sa top top four.
Hindi ko sinasabi hindi ko sinasabing si Koko Pimentel yun, ah.
<laughs> <laughs>
Although na nakausap ko siya about that, eh, nung ano, eh, nung malapit na yung eleksyon. Talagang yung mukha niya malungkot, eh.
Hmm.
Parang ano siya
<laughs> <chuckles> Muntik na siya number ano ba siya, number eleven, number ten?
Oo.
<laughs> Nandun siya <unintelligible> sa dulo, eh.
Basta barely barely hanging.
<chuckles> Oo, kaya nanganganib 'yan, yang mga sobrang pamamangka sa dalawang ilog.
So, medyo vulnerable dito so far si Imee tsaka sino, si Abalos?
Ah. Well, si Abalos kasi wala sa ratings, eh. Hindi siya nagre-rating. Kahit ibigay sa kanya yung twenty percent ng gobyerno, tapo- eh, yung makukuha lang naman niya sa kampanya baka on his own, yung kanyang brand, yung kanyang apelyido ay mga twenty, thirty percent, baka hindi pa rin sapat para pumasok, 'no.
So So ano, talagang mas malaki pa rin yung tsansa ng dalawa sa kabila, si Bato at saka si Bong Go.
Kung hindi sila dadamputin ng I C C.
Hmm, hindi pero kung hindi naman isasama yung factor na yun, kung talagang kumbaga eleksyon lang talaga, mukhang sila yung papasok.
Hmm. Well, mas malakas si si Bong Go. Si Bato hin- nandun din siya sa last four, eh, 'no?
Hmm.
Bato 'no. Ang, ah, ang malakas diyan kung tutuloy si Baste.
Eh, si ano?